Wala pa pong pangulo sa history na gumawa ng ganitong malawakang pag-iimbestiga sa mga maanumalyang flood control projects. Kahit natamaan ang kanyang administrasyon, matapang ang Pangulong Marcos Junior na ito ay paimbestigahan. At ah, dahil sa pag-iimbestiga na ito, naisiwalat din at napatunayan ni Secretary Bato de la Rosa na ang mga Discaya ay twenty sixteen pa pala namamayagpag para sa flood control projects na sila mismo ay ah, nasasabing sangkot sa ghost flood control projects. At yung nirereklamo ni Mayor Magalong na rock netting ay twenty eighteen pa pala ito proyekto. At yung nireklamo kay Pangulo na binisita sa Bulacan ay twenty twenty-one pa pala ito nagawa. So dahil sa malawakang pag-iimbestiga na ito, marami po talaga tayo malalaman at yan po ang gusto ng Pangulo para ipaalam sa bayan ano ba ang nangyayari, ano ang sitwasyon at kailangan mapanagot ang dapat na managot.